So, umpisahan na natin guys. Unang-una, syempre, pag sa cellphone gamit natin, dito lang tayo sa Google or sa Chrome. Kung ano yung uh, internet browser ninyo, uh, yun po ang gagawin o isi-search ninyo para mas madali po. Ano? So, i-search nyo po dito yung e-registration. Type nyo lang po yan. At ayan po, yung pinakauna pong lalabas, ayan po yung i-click po natin. E-registration D M W. Yan po, dyan po tayo gagawa ng account at ayan po yung website for O E C po. So, ito po yung uh, website, yung homepage niya. So, dahil wala pa tayong account, gagawa po tayo. So, i-zoom natin ng konti para makita po natin yung buo. I-click po natin dyan sa may e-registration, yung let's go. Ayan, sa let's go po, makikita nyo po dyan login. Pero dahil wala ka pa nga pong account, gagawa pa lang po tayo ng account. So, dahil gagawa tayo, dito po tayo sa register. Ayan po, you don't have an account yet. Register. O kung meron ka namang account, account recovery. Basta alam mo yung email mo before para i-email lang sa iyo yung temporary password mo kung sakali. So, register tayo guys. Dahil wala pa tayong account.
Dito po sa pag-fill up ninyo ng mga personal na detalye, eh dapat po siguraduhin ninyo na tama ang bawat detalye na inyong ipupuno sa kung ano-anong kailangan. Suriin nyo po munang maigi ang mga tanong bago nyo ito punuan. Ang detalye po na inyong ilalagay ay kung ano po ang eksaktong nakalagay sa inyong mga pasaporte. Tingnan din pong maigi at baka magkabaliktad ang paglagay ninyo ng pangalan at apelyido. Dapat po tama ang lahat ng detalye na inyong ilalagay. Sapagkat hindi nyo na po ito basta-basta mababago once na narehistro nyo na po ito. Kakailanganin nyo pa pong gumawa ng ticket request sa P O E A para maitama ang inyong mga namaling detalye. Kaya suriin nyo po muna mabuti. Bag-, bawat tanong po dito bago nyo po ito punuan. Tulad po nito, first name po, unang pangalan ang hinihingi. So lagay ko po yung first name, middle name, at last name o yung ating apelyido. Suffix po, yan po eh kung kayo may junior, the third, first, senior, gender, email address. Mm-hmm. Email address, yung valid email address po na active po ninyo, na ginagamit po ninyo. At para po hindi nyo makalimutan, eh, i-save nyo po bawat transaksyon na ginagawa po natin para po hindi po natin makakalimutan.
Yung sa birthday po na bahagi, kung makikita nyo po, medyo nag, ano yung, ayan po, i-click nyo lang po siya para po mahanap nyo po yung inyong birthday. Unahin nyo po dito sa year para po hindi ganun kayo kamahirapan. nineteen ninety and then January. Okay po, saka nyo po hanapin yung date. Ayan po yung date. Kapag okay na po, double check nyo po muli ang inyong mga pinill-upan kung tama po ba ito. Kasi pag nag-go na po tayo, eh, registered na po ito. Kaya double check po natin ano. Kapag register na po, pag okay na po ang lahat, na double check na. Yan. Kung tama po ang lahat ng detalye at wala ka pang previous account sa e-registration na ito, ang sasabihin at ibibigay sa iyo ng system ay success katulad po nito. Kung inyo pong nakita kanina, successful po siya, eh, check nyo po natin yung ating mga email. Ayan po. Naka-receive po tayo ng email from P O E A Helpdesk, which is ito po yung binigay na temporary password. I-copy po natin yan, yung temporary password, at bumalik po tayo doon. Ayan, medyo mahina po yata yung internet. So, pwede po natin gawin, bumalik po ulit tayo sa Google, kasi baka nagloloko po yung system na. Click po natin ulit. Ayan, okay na po siya. Click po natin yung e-registration. At dito po, ilagay na po natin dito yung ginamit po natin na account na nirehistro doon. Ano? Nard underscore balsa at yahoo dot com. Click nyo lang po yung next. At yung password po na binigay, which is yung kinopy po natin, i-paste lang po natin. And then login. Ayan po. Kung inyo pong mapapansin, ayan, change password ang sinasabi. So nakapasok po tayo, kailangan lang po natin palitan yung password para po, dapat po, yung password din po na ilalagay po ninyo, yung madali pong tandaan. Kung ano man po yung inyong nais na ano, para hindi nyo po makakalimutan sa next po na inyong transaksyon sa account po ninyo na ito. Madali po kayo makapasok at madali nyong mailagin. Kapag napalitan nyo na po ito, makikita nyo po sa unang bahagi ng account ninyo. Ayan, click po natin change password. Ngayon po, dahil mag, uh, magkukuha tayo ng O E C, ang gagawin po natin,
Ay i-click lang po natin yung balik manggagawa. Ayan po sa, sa gitna po yan. Ano po? Sa right side po, bandang gilid, meron po dyan balik manggagawa. So i-click po natin yan. So ito po ang lumabas, initial assess-, assessment. So nakapula po yung passport data, pag-ibig data, tsaka yung beneficiary data. Ibig sabihin wala po siyang laman. Kailangan po nating lagyan ng laman para po maging green yan siya at may next button na po dyan para mag-proceed tayo. So paano po natin lalagyan ng laman para mag-green po yan? Click po natin ulit yung home. Sa home po, balik po tayo rito, zoom nyo ng konti. Sa may left side naman po, meron po dyan my profile. I-click lang po natin yung my profile. At ito po, ito po, wag nyo pong gagalawin yung mga nandyang boxes ha. Ang gagalawin lang po natin dahil tatlo lang naman po yung hinihingi, wala po yan dyan, dito po yan sa pinakababa. Ito pong kulay dilaw sa baba, add identification at saka add benefic-, beneficiary. So, doon po muna tayo sa add identification, which is yung passport data po natin, ilalagay po natin. So, passport number po, P one two three four five six seven A. O, ganyan po. Sample lang naman po ito. Tapos, kailangan po may issue date ha. Kailan in-issue yung passport po natin? O, palagay na natin, October five, ah, twenty twenty-one. Ayan. Tapos, ang expiration po naman, October five, twenty twenty, twenty thirty-two. Kasi ten years na po yung passport ngayon, di ba po? So, plus ten years lang po natin yan. At ayan po, click na po natin yung submit. Ayan. Para makita nyo po kung pumasok po siya, ayan, zoom in nyo lang po. Tapos, ayan po sa baba, makita nyo, nandun na yung passport details po natin. So, okay na po yung number one. Yung number two naman po, pag-ibig data. Tandaan nyo lamang po yun ha. Yung pag-ibig data po, dyan din po yan sa add identification. Click nyo lang po ulit yung add identification. Tapos yung I D type po, imbis na passport, piliin nyo po yung pag-ibig naman. Ayan po, pag-ibig. So maglalagay po tayo dito ngayon ng pag-ibig, which is one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, twelve. O, palagay natin yan. Sa pag-ibig po, kahit po wala po itong, ah, issue date at saka expiration date ay okay lang po kasi wala naman po talagang expiration date yung pag-ibig. Pero dapat po ang ilalagay po ninyo rito yung mismong pag-ibig number nyo po ha. Hindi po pwede yung ginawa ko na to. Ano lang po ito, props lang, kunyari lang po. Pero dapat po yung pag-ibig po number ninyo kasi madedetect po ng system yan. Ayan, tignan po natin. Ayan po, incorrect M I D format. Hindi po ba? Kasi nga po, mali po yung nilagay ko na M I D. So, manghula lang tayo. Kulang ba siya? Ah, sige lang, hulaan lang natin.
Ayan, am I gonna submit mo pa rin yan? Oh. Anyway, sa ngayon naman po, hindi pa siya, pwede ka pang mag-text doon kahit wala ka pang Pag-ibig number. Pero baka po sa susunod, eh, talagang imamandatory nang nakalagay diyan sa system po ng ano yan, ng e-registration. So, iwanan na lang po muna natin yon. Dito muna tayo sa beneficiary. O, yan, beneficiary. Sa beneficiary po, dapat po ito naka-yes yung pinakataas ha. Kasi pag naka-no po yan, pula pa rin po yun. Hindi niya pa rin po mariread yung inyong beneficiary. Kaya dapat po naka-yes po yan. Lagay tayo ng uh, beneficiary. Uh, Butchok Mal Balls. Uh, sa uh, male, tapos kaano-ano, san, birthday, birthday ng beneficiary. Hula-hula lang. Oh, the, uh, Tapos, ito po yung mga mahalagang pipilapan ha. Birthday, tapos street number po. Kailangan po ito, hindi po pwedeng blanco yan ha. Any po, ano bang street ninyo? Block, Purok, Sitio, Kampo, ano pa ba yan? Uh, basta wag nyo isasama yung barangay. Kung wala po talaga kayong street, hindi nyo alam, o lagay nyo N A na lang po. Tapos, basta po dapat meron pong laman yan. Tapos, province po. Anong province po ba kayo? Let's say, katulad, uh, try ko lang po. Ayan, Cavite. Lagay natin Cavite. Tapos, municipality. Saang municipality sa Cavite? Dasmariñas. Anong barangay sa Dasmariñas? Ayan, pili lang po kayo dyan kahit saan. Ah, Paliparan one. Meron yan, Paliparan two, Paliparan three. Tapos dito po sa mobile number, hanggang dito lang po yung lagyan ninyo ng laman. zero nine one three two four five six seven eight nine ten eleven. O, eleven digit po dapat ha. Ito po ay dapat Philippine number po ito. Hindi po po pwede yung uh, number nyo dyan sa abroad kung nasaan man po kayo. Dapat po ito ay cellphone number po na nasa Pilipinas. Kahit kaninong number po, basta Philippine number po. So hanggang doon lang po yung pipilapan natin. Huwag nyo na pong fill upan yan. Okay lang pong blanco yan sa ngayon ha. Huwag nyo na pong isasama yan. So pag okay na yun hanggang sa cellphone number sa Pilipinas, click nyo na po yung save. Ayan po, ayan. Nakita nyo po sa baba, meron na po, napasok na yung beneficiary natin. So okay na po yung dalawa, kahit yung dalawa na lang muna. Sa ngayon po, okay lang po na wala pang Pag-ibig number. Pero in the future po, Kakailanganin na po yan, kaya mas maganda po kung lagyan nyo na rin po ng Pag-ibig number kung alam nyo naman po yung inyong Pag-ibig number. So babalik na po tayo doon sa Balik Manggagawa. Sa homepage muna tayo, dashboard po. Click nyo lang yung dashboard para bumalik dyan. Ayan po. Tapos click na po natin ulit yung Balik Manggagawa. Tignan na natin kung anong itsura. So ayun po. Okay na po yung passport data. Available na. Yung beneficiary, okay na din. Yung Pag-ibig lang ang hindi pwede dahil hindi naman ako pwedeng maglagay ng mga bogus na Pag-ibig number. Kailangan legit talaga na Pag-ibig number nyo yon. So sa ngayon, okay lang siya na wala. Pero in the future po, kailangan na po yan. Hindi, wala nang next yan kapag ka minandatory na po talaga ng system na hingin yung number ng Pag-ibig ninyo. So sa ngayon, temporarily, okay pa. Kaya click na po natin yung next dahil may next button na siya. Kanina wala po yung next button. Ayan po. Dito na po tayo ngayon sa input your flight date. Dito po ang ilalagay po natin ay kung kailan po yung flight natin pabalik ng Taiwan. Kunyari, Taiwan yung workplace ninyo. Magbabakasyon kayo. O yung balik po ninyo ng Taiwan. Kung kayo sa ibang bansa, Riyadh, Saudi, kung kailan po yung balik ninyo sa Riyadh, Saudi, o saan pan kayo nandoon, kung kailan po yung balik ninyo sa work site ninyo. Yun po ang ilalagay na date dito. Ayan, i-click nyo lang po yung box doon. Tapos, ilalagay po ninyo kailan kayo balik ng Taiwan. O ako, kunyari, flight ko sa October ten pauwi ng Pilipinas. So, isang buwan yung bakasyon ko. Sa November ten, yung balik ko ng Taiwan. So, November ten ang ilalagay ko. Ayan, kapag nailagay na po, i-click na po yung next. Ayan, dito po sa next, ayan po yung details ninyo. Ayan, dito po, lalagyan nyo po ito ng laman. Dahil nga po, uh, hindi, wala pa kayong uh, record noon, hindi pa kayo nakapagbakasyon, kaya wala pa kayong record sa B M Online before. Kaya hindi niya ito, hindi niya kayo matrace. So, dito po sa una, select transaction type. So, dahil wala pa naman, ang pwede niyo po i-select dito yung ano, no B M Online Record. Yan po yung pinakababa. Yan lang po ang piliin ninyo. O kung yung iba naman po, yung mga nag-tourist, tas nakakuha ng uh, trabaho abroad, yan, no records with P O A tourist student to O F W po. Or change job site, change position. Ano po yung ano nyo ba dyan? Watchlisted, eh, watchlisted O F W name, watchlisted job site, watchlisted position, no deployment date for previous contract. So, yun sa atin, no B M online record. So, yan, lagay tayo ng uh, principal name, yung employer po. Name po ng employer ninyo ang ilalagay ninyo. Kung kayo ay kasambahay, pangalan ng amo nyo. Ito po ay based sa kung anong nakalagay po sa inyong mga verified contract. Ha? Kaya po dapat hawak ninyo yung inyong verified contract kapag po nag-fill up kayo nito.
Malinaw po. Verified contract po ha, yung kontrata po na binerify po ng POLO o kung dito sa Taipei, dito sa MECO Labor Center o POLOTaipei, meron po yung verified na tatak sa last page. I-double check po ninyo ang inyong mga kontrata. So, lagay lang po tayo ng bogus na employer o fake na employer po ito. So, fake employer. Ayan. Business permit. Yung business permit po, makikita nyo rin po yan sa kontrata. Tingnan nyo po yung uh, either I D number ng uh, employer po ninyo o yung business uh, letter o approved letter ng M O ng uh, employer ninyo, yun po ang ilagay ninyo. Depende po yan kung ilang digit o may letra. Depende po yan. Makikita nyo po sa kontrata po ninyo lahat ng nanditong detalye. Kaya dapat po may hawak na kontrata. Address, uh, kahit yung dis-, district lang ilagay natin dito. Neihu District. Tapos hanggang dyan lang, country, hanapin natin Taiwan. Dahil nasa Taiwan ako. So, sumobra siya. Ayan. Taiwan. Tapos, city. Ise-select mo city, kung anong saang city ka. Dito mo siya hahanapin. Kaya ang ilalagay mo lang doon sa taas, yung sa employer address, yung wag mo isama yung ano, country tsaka yung city kasi dito mo siya pipiliin. Hindi mo rin siya itatype yan, pipiliin mo siya. Tapos, uh, agency, N A mo na lang yan. Okay lang yan. Position, ano pong trabaho. O, kung, ayan, i-zoom nyo po kasi baka mamaya akala nyo nasaan na. Ayan, i-zoom nyo po para lumabas o makita nyo yung kumpletos. Dito po, magse-select o magse-search po kayo ng position kung ano pong trabaho ninyo. Kung sakali, kunyari, kayo ay factory worker. Factory worker. Ayan. Click nyo lang po yung search. Ayan, lalabas po dyan. Kung alin po dyan. And usually po na ginagamit pag dito sa Taiwan po, yung pinaka-last, factory worker operator. Pwede po yan. Kung yung iba naman po, caretaker, i-type nyo lang po dyan, caretaker. Click ang search. Ayan, yung pinakababa rin po, ayan, caretaker. Yan po ang i-click nyo po yung select para pumasok po siya. Ayan, baguhin ko lang po. Kunyari, lagay lang natin factor. Kung domestic helper po, lagay nyo rin, yun, hanapin nyo rin po, domestic helper. Kung engineer, engineer. Kung manager, manager. Kompleto po yan dyan. I-search nyo lang po, i-type nyo and i-search nyo po at lalabas po lahat ng klase doon po sa tinype po ninyo. So, dito po tayo sa factory worker. Ayan po, nakalagay na po doon. Tapos job site po, lagyan nyo ng laman po lahat ha. Hindi po po pwedeng may blanco dito. Lahat po dapat may laman para mag-proceed po sa next step. Ayan, Taiwan, contract start. O yung contract start po, kailan po nag-umpisa yung inyong kontrata? Usually po, ang uh, nilalagay ko dito, eh, yung sa E R C po natin, kung sa Philippines, kung, sa, kung nasa Taiwan po tayo, ah, uh, Yung sa E R C po natin, meron po doong, uh, expiration, tama po. Check nyo po yung expiration ng E R C ninyo. Tapos, minus three years lang po kayo kung, uh, three years po yung kontrata ninyo. O kunyari, October five mag-expire E R C ko. So, gawin kong October twenty twenty siya. Kasi minus three years, wag mo lang eksaktong five kasi hindi mag-ano ng system dahil saktong three years na. So, gawin mo lang thirty. Yan. Tapos, lagay mo contract duration. Ilang taon yung kontrata mo? Usually, dito sa Taiwan, minimum, maximum three years. So, thirty-six months po ang ilalagay dyan ha. Hindi years, months. thirty-six. Number lang, wala nang kahit ano. Kung sa ibang bansa naman po, usually two years, so twenty-four months po ang ilalagay. Meron din one year, twelve po ang ilalagay. Sa atin po is thirty-six dahil three years po. Sa salary, yung salary po, yung sa Taiwan po, ang meron pong basic salary minimum o meron pong basic minimum salary. Kung sa manufacturing po kayo, ang salary po ay twenty-five thousand two hundred fifty o kulang, two fifty. So yan lang po yung ilalagay ninyo. Huwag nyo lalagyan ng tuldok, huwag nyo lalagyan ng kama, number lang po. Kung ilang digit yung sweldo ninyo, ganun lang rin po. Yung sa caretaker naman po, twenty thousand na po yung minimum ngayon. Kung may bago na kayong kontrata o sa mga bago, yan na po yung minimum, twenty thousand. Mga engineer, o umabot na mga one hundred thousand. O, yan, one hundred thousand po ilalagay. In N T po ito ha, N T. Kung nasa Taiwan kayo. Bagay, may ano naman po dyan, may currency, ayan. O. So next, kung ano po yung currency ng inyong sweldo at yung period per annum o per monthly. Pero usually po, per annum po, per annum, per monthly po. Monthly po yung i-click po natin, ha, hindi po annum. So, hanapin natin yung, uh, Taiwan dollar dito kasi nasa Taiwan tayo. Nasaan na si Taiwan dollar? Ayan, uh, medyo malalim yung ating huhukayin para makakita tayo ng, uh, Taiwan dollar. Ayan siya. Taiwan dollar. So, period per month tayo. Hindi per annum, hindi per week, hindi per kung ano-ano. So, ayan, double check nyo muna ulit yung mga details. Lahat meron kompleto. Bago nyo po i-click ang submit. Ayan po yung submit, kulay blue. Submit. Ayan. Kapag na-submit nyo na po, dito naman po, select processing location. So, dito po, dito po nyo isi-select kung sa appointment na po ito. Saan po kayo magpapa-appoint? O, saang opisina, processing site po para kayo magpa-process ng O E C. So, kung nasa Pilipinas po kayo, ayan po, Mandaluyong, Cebu, Davao, Car Region, o tapos kung nasa ibang bansa po, sa mga polos po natin, ayan sa Brunei, Singapore, kung saan po may polo, doon po kayo pwede magkuha ng O E C o mag-file Mag-process. Ayan, marami po dyan ang mapagpipilian. So tayo po, piliin lang natin yung Taipei. Taipei tayo mag, uh, wag ho kayo mag-alala dito sa appointment system ng uh, O E C, lalo rito sa Taiwan ha. Napakarami pong slots dito, hindi po napupuno to. Kahit within the, the day po, makakakuha po kayo ng available slot. Ayan po. Ayan. Ayan po. Click na po tayo. Ayan po, bukas na po ito. Kasi gabi po ngayon ng October five. So, ayan po yung mga slots natin. Hindi po napupuno yan dahil hindi pa naman po ganun karami yung uh, kumukuha ng O E C ngayon. Once po na dumami yan at peak, uh, peak season na po talaga ng uwian, ng bakasyonan, dadagdagan naman po yung slot niyan. At uh, hindi po po pwede na walang slot yan. Talagang meron po yan, lalo po dito sa POLOTaipei o sa MECO Labor Center sa Taiwan po. Ayan po, select lang po kayo kung ano oras niyo po nais mag-process. Kung umaga, hapon, alin po dyan, tanghali, o click po natin kung nais niyo yung umaga, click niyo po yung, select niyo po yung umaga. Tapos, taran! Ito na po yung appointment natin for O E C. Nadadalhin po natin. Usual, dapat po, piprint po natin to. Ngayon, kung sa Taiwan naman po kayo, magpo-process at hindi nyo maipiprint, okay lang naman po. Ipiprint naman po nila yan doon. Ipapakita nyo lang po ito doon sa pinto. Ito yung appointment nyo for O E C para makapasok po kayo. Hindi po kayo doon sa MECO na website mag-ano ng appointment kung hindi dito po mismo sa O E C na website or sa D M W. So, ito na po yung appointment natin. Ipiprint na lang po ito. Ayan, meron po dyan, no? Print appointment. Kung meron po kayong printer, mapiprint nyo po sa seven eleven, sa Family Mart or kung saan. Mas mainam din po na i-print nyo na lang para mas mabilis na po yung proseso pagdating po ninyo sa MECO Taipei o sa POLOTaipei. Ayan po yung processing site. Taipei yung pinili natin. So, nandyan po nakalagay at anong oras, kailan, anong petsa. At kailangan nyo na lang pumunta sa araw ng inyong appointment. So, yun po. Ang ating requirements po, wag na wag kakalimutan ha. Number one, passport, original. Number two, A R C, original. Number three, re-entry permit. Napakahalaga po niyan. Hindi po mag-i-issue ang any processing office ng O E C kung wala po kayong re-entry. Tandaan nyo po yan. Re-entry po muna bago O E C. Pang-apat po, verified contract or POLO verified contract. Napaka-importante po niyan. Tayo po lahat mga manggagawa, O F W, dapat lagi po tayo merong verified contract. Kung tayo po ay na-rehire, na-renew, na-transfer, nagbago ng amo, nagbago ng pangalan ng kumpanya, dapat po meron pong panibagong verified contract.
Ang verified contract po, hindi po komot mag-O E C kayo, sa kanyo lang po kailangan. Hindi po ha. Dapat po meron talaga yan. Hindi po necessary na kapag uwi ka lang, saka mo kailangan ng verified contract. Mali po yun. Dapat po lagi kayong merong verified contract. Valid verified contract. Pang-apat po. Panglima po, dapat updated po ang inyong O W A, S S S, at Pag-ibig. Ano po ba ibig sabihin ng updated? Ibig sabihin po, hinuhulugan po natin yun. Kasi mga insurances po yan na pagdating ng panahon ng pangangailangan natin, eh tayo rin po ang makikinabang yan. Para din po sa atin yan. Hindi naman po sa kung parang kanino yan. At yan naman po ay government guarantee. Wala po tayong dapat ipag-alala niyan. Pera po natin yan. Ano, ano man ang mangyari, makukuha at makukuha po, po, po natin yan with interest pa. Lalo na po dyan sa Pag-ibig at sa S S S. Yung O W A naman po is two years naman validity niyan. Once po na nag-expire po yung inyong O W A, dapat nire-renew nyo yan regularly. Lagi nyo lang tatandaan, huwag nyo kakalimutan kung kailan kayo huling nagbayad ng O W A. Pag alam nyo expire na, mag-renew po agad kung saang malapit na O W A sa inyo, or pwede rin naman sa online o sa apps, sa O W A apps. Ayan po ha. Napakahalaga po niyan ha. Ayan, nakalagay naman po dyan sa number three, oh, original and photocopy of employment contract. Pero sa amin po, any original or photocopy, okay lang po. Hindi naman po namin kukunin yan. Titingnan lang po namin yan. Basta makita lang po namin na, uh, verified yan at valid yan. Proof of current employment, yan yung A R C po natin. Hindi mo na kailangan ng payslip or et cetera. Basta yun po yung sa amin. Passport, A R C, re-entry, verified contract. Tapos updated yung O W A, Pag-ibig at S S S. Tapos yan nga, yung appointment na to na ipiprint po ninyo. So yun lamang po. Sana po eh, nakatulong po sa inyo itong ating munting, uh, video na ito. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Magandang araw po.